So, yaon ako digdi sa barkada ko. So, inimbitahan ako magpana kami digdi sa Matalipni. Yan, so, uni si bro. Ayan.
Hello guys, sasama ko ngayon si ano, si kumpare.
Ayan.
Mamana kami ngayon.
Tapos, so agom niya pala, nagba-vlog man. So, paki-support na lang Ang Probinsyana. Ayan, Sa YouTube yun.
Ang so, Probinsyana.
Sa YouTube. So, paki-subscribe na lang. Ayan, sa mga followers ko. Ang Probinsyana. Ayan. So, yun ang channel kang agom niya. Ayan. So, collab kami ngunyan. So, mabidyo na lang kami tadtaod pag yaon na kami sa salog. Ayan. Maraming salamat. So, naglipat kami ng destinasyon ta malabugon duman sa Matalipni. Ayan si bro. Ayan. So, yaon, digdi na lang kami sa libod, ta malinaw ang tubig. Ayan, digdi na lang kami mapana. Hunters, so yaon na kami digdi sa salog. Ayan. So, pasiring kami duman sa spot na dadapa-dapaan ta. Ayan. So, dai kami laog ngunyan, Sabado. Kaya magba-vlog naman kita. Ayan, ibahan mo kami sa samuyang pag-vlog. Ayan, dai nindo pag-skip ang samuyang video para mahiling nindo so madadakop mi. Ayan si bro. So, nagba-vlog man siya, so agom niya. So, iniba ko siya para makakuha man siya ng content. Ayan, so tadtad na lang pag nakadakop na kita, so ma-video kita. Unahan ta na magpana. Ayan. So, testing ko digdi, baka makadakop kita. Nakaisa na tayo, guys. Ayan, oh.
Hello guys, so pangalawang ano, lusong natin. Nakaisa na tayo.
Babae. Babae, guys, oh, babae. Babae tilapia. So, nakahampang sakuya. Tinira ko. Medyo malabog ng tubig. Dalawa na, guys. Dalawa na. So, di kami pinalad dahil mauranon. Ayan, oh. Garo na chocolate ang tubig, oh. Oh. Dai na nahiling talaga so sira. So, duwa lang. At least may duwa man lang. Ayan, oh. Kung dai nag-uran, dakul kuta madakop ta. Ano, bro, masabi mo, bro?
Ano?
Mauran, mauranon.
Ulitin mo.
Oh, mauranon. Mauranon daw, mauranon. Oh. So, mauli ito, bro.
Tara na, mauli na tayo, sa susunod na lang.
Oh, sa masunod na lang, guys. Ayan, salamat.
So, biglang kuminusog so uran, luminabog so, ano, salog. So, duwa lang nadakop ko. Dai na talaga nahiling, so pag nag-ano ako kaini, naghiling ako sa irarom, malabog na. Ayan, oh. Pahiling mo. Parang chocolate. Ayan, oh, chocolate na yung kulay ng tubig.
Yan. So, mauli na lang kami.
Mauli na lang kami sa ano na lang, next time na lang. Pag mainit na panahon, makusog ang uran. Garo na chocolate ang tubig. Ayan, so maraming maraming salamat. Ayan, so duwa lang. Duwa lang nadakop mi. So, kasubago kaya dai pa nag-uran, medyo malinaw-linaw. Biglang buminagsak. Malabog na. Galing sa bulod. Ayan, so susunod na lang. Maraming maraming salamat.